Hello guys! May dumaan. Gagawa tayo ng jig para sa ating guide doon sa pagcutting natin. At kung ano ibig sabihin ng jig, ayan, lagay ko na lang dito. Kayo na lang bahalang magbasa. Okay, and para doon sa mga gustong matutong mag-DIY, ayan, panoorin niyo po para makatipid po tayo. Okay, tsaka pala guys, ito yung gamit kong pang-cutting. Okay, para sa nagtatanong, Stanley. Oh, Stanley B. Keneman, ha? Okay, matagal na sa akin to guys. Siguro, oh, more than, ano na yata to sa akin, 9 years. Pero bago pa din siya dahil iniingatan ko siya. Ayan, pagkatapos kong gamitin, nililinisan ko. Kailangan lang syempre maingat. Okay? So, let's do it. Let's do the jig for this para makapag-cut tayo ng maayos. Okay? See you there. Okay. Kunin natin yung, para makuha natin yung sukat yung para sa jig natin. Kahit anong circular saw guys, pwede nyo gamitin to. Kahit anong brand. Ganito lang. Kunin natin yung sukat nito. Oh, ayan. 4 inches siya. Okay? Yung from dito, from the blade to hanggang dito. Ayan. 4 inches. So, ito yung gagamitin natin. Kukuha tayo dito ng 5 inches. Kasi allowance natin yan. Kasi babawasan pa natin to eh. Kuha tayo ng 5 inches niyan. Kasi 4 inches lang naman yung kailangan natin. Kailangan natin ng plyboard. Ito yung magiging guide natin. Dito dadaan yung ano natin. Circular saw natin. Ito yung parang stopper niya. Para magiging guide niya. So, hanapin natin yung 5 inches. 5 inches. Double check natin. Okay, 5 inches. Yan, screw natin siya. Pwede naman direktang screw na. Pero, since may mga gamit naman ako, gamitin ko na, no? Alright. Screw natin siya.
Yung sakto lang screw niya. Sakto lang aabot. Screw natin siya dito. Gamit tayo ng panukat. 2 inches. So, screw natin siya 2 inches. Okay? Pwede naman direkta na. Pwede naman kung may gamit naman kayo. Para bumaon yung ating inches para uniform. Para maganda. Pwede naman. Pwedeng mano-mano lang yung
So, puputulin na natin siya. From ito yung dito niya. Yung magiging ano dito, yung parang sasagad dito. So, babawasan natin to. Doon sa plate natin, dito sa blade natin. Putulin na natin yan, guys. Okay. Putol na siya. Ito yung sobra. Okay. For safety, bunutin muna natin. So, ayan, sakto na siya dyan, guys. Yan yung magiging guide niya. Pag nagputol. Okay, kailangan natin ng 4 inches dito, plus 4 inches dito. So, 8. 8 bali yung space. So, kailangan natin ng 8 inches. Ito muna yung gagamitin natin dahil wala pa tayong jig. Pwede naman ito lang. Gagawin nyo lang, mag-add lang kayo ng kung anong size ng kailangan nyo plus 4 doon sa plate ng circular, no? So, ito muna gagamitin natin. Kaya wala pa tayong jig. 8 inches. 8 kasi. Putulin na natin, guys. Yung sobra. Make sure pag pinutol nyo, double check nyo yung ilalim na wala po kayong matatamaan. Kasi masisira po yung pinagpatungan nyo. Alright, let's do it. Okay. Ito na yung jig natin. Ngayon, i-double screw na lang natin ito sa likod.
Pakita ko lang guys. Ayan, perfect na. Nasa 4 inches na tayo. 4 inches. Okay. Yung ating circular saw jig guys, ayan. Pwede na tayong mag-cutting ng marami. Okay. Yan na siya. Okay guys, gawa na yung jig sa ating circular saw. So sana ay may natutunan kayo sa video na ito. And see you next time. Thank you so much for watching. Bye-bye!